Alright, mga kayon, dito tayo sa gilid ng MacArthur Bridge para linisin, hakutin yung mga natirang uh, mga giniba natin dito. Ayan, ito yung uh, tulay ng MacArthur. Ito yung mga street dwellers na pinaalis natin dito dahil uh, malalapit na rin ang inauguration ng uh, tinatayong uh, esplanade din dito sa may gilid ng MacArthur. Kung matatandaan nyo, ito pa nga si yung rebulto, yung nasa gilid natin, si Douglas MacArthur. Uh, ito yung MacArthur Bridge. Ang pagbaba niyan is yung Quiapo. Yan, so linisin, hakutin dahil uh, may bagong gobyerno na ang Maynila at uh, kailangan na panatilihin malinis, maganda, at yung mga marurumi at sinaula ay eh, linisin at uh, ayusin natin. Yan, so ito yung mga pinapalikas natin ngayon. O, tabayanan nyo lang itong video natin ha, dahil uh, hanggang sa matapos ito, hanggang sa pagbubukas yung inauguration, eh babantayan natin ito. Ito yung mga street dwellers ng mga bagong uh, siga-sigaan dito sa Maynila ngayon. So sila yung talagang pakalat-kalat. I mean, may electric fan pa nga eh. Nahakot na natin yung mga iilan debris, yan no, uh, pinaghakutan. At ay sasampa na yan sa truck. At dito tayo ngayon sa baba, yung sa may gilid. Ito nga nasa likod ng yero na kulay blue. Ito yung uh, ginagawa rito.
Yan, kunin na lahat. Yan, kunin na lahat. Yan, mga kahoy. Yan, mga kahoy. Kunin na lahat yan. Kunin na lahat yan.
Wala talaga eh. Talagang nakukuha pa nilang mag-alaga ng aso. Ayun oh, bahay pa ata ng aso to. Tingnan mo. <laughs> Bakit kinukuha eh?
Malimit ito sa lungsod ng Maynila, pero may proyekto ang D P W H, ay D P W H, ang ating uh, M W S S dito eh. Ay, M W S S, uh, M S D W, yun ang uh, yung Manila Social Welfare Development. Eh, meron silang proyekto pa ibalik sa mga probi-probinsya itong mga street dwellers na to. Siyempre, hindi naman agad matatapos yan dahil may mga ilan pa rin nakakatakas, mga pakalat-kalat. Uh, itong mga to yun. Malimit na malimit na rin yung, uh, yung mga street dwellers, eh kakambal talaga niyan, basura. Dahil yan talaga ang, uh, kumbaga bundle yan eh. Kung merong street dwellers, malamang sa malamang merong mga kalakal at meron din basura. Talagang uh, mahilig sila mag-iipon ng mga bagay-bagay na hindi napapakinabangan, na gusto pa nila rin pakinabangan na imbes na itatapon na lamang. Malimit na malimit yan. Siyempre, ang uh, kawani ng demolition team headed by the fearless Engineer Bulano, siyempre linisin din hanggat kaya, hanggat uh, kung saan merong mga tawag, assignment, eh, doon puntahan. Pero yung sa uh, regarding sa street dwellers, M D S W D ang uh, may hawak kasi niyan. So sila talaga yung uh, uh, may programa na balik uh, probinsya para sa panibagong panimula daw siguro na mga taga-probinsya na maibalik sa Maynila at uh, wag na magsiksikan dito sa Maynila dahil sobrang dami na rito. Ito yung sa likod nung uh, yung may, sa may ferry. Yan, ito na yon. So alam ko uh, bubuksan din ito eh, publiko eh. Pero may, may nakita tayong mga ilaw gaya ng mga ilaw sa Esplanade dahil yung nasa bukana nito eh proyekto pa rin ng Esplanade. So ito yung hahakutin natin na basura. Tingnan nyo naman kung gaano kadami. Limpak-limpak na basura. Yan ang hahakutin ngayon. Mauling muna kami ngayon, saka howling.
Yun, yung nakikita nyo may mga bakal na yun, yung naka-curve. Uh, Ayala Bridge yun. Ayan, oh, may mga ilaw rito eh. Kaya gagawin din parang uh, ano to eh, esplanade. Walkway. Tapos yung sa kabila, yun nakikita nyo sa dulo, yun ang ano, uh, yung may Piatti, yun ang MacArthur Bridge. Ayan, oh, nakaporma na oh. Kaya dapat malinis to. Antabayanan nyo yung update natin dito. Esplanade, panibago. Hindi ko alam kung anong phase eh. Hindi ko na nasundan eh. Pero alam nyo naman, di ba, mahaba na yung Esplanade. Uh, sa gilid-gilid ng uh, tulay yan. So umabot na yan hanggang dun sa may uh, Binondo. Sa ilalim, hanggang dito sa may MacArthur Bridge na. Ayan, no, malawak na din. So pasyalan siya, walkway. Tapos yung sa kabilang side, nandoon yung uh, mga kainan. May mga parkingan din, motor, sasakyan. Kaya masarap din pumunta, lalo na pagka nakompleto na to. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na dito sa Facebook at uh, YouTube natin, Kwentong Maynila. Dalawa lang naman ang ating account, uh, Facebook muna at saka YouTube. Pero madalas ang upload natin dito sa YouTube. Ayan, nakikita nyo mga ilaw sa gilid, gagaya ng mga ilaw sa, sa Jones Bridge. Oh, tapos may mga hulmahan nung ano. So lalagyan din yan. Lalagyan. Eh, parte pa rin to ng uh, Esplanade na proyekto. So pagagandahin pa rin, kita nyo naman, ganda. Medyo may pagka-Spanish look yung uh, design. Ayun sa kabila yung uh, Piatti University. Uh, sa kabilang side, andi dito yung ferry station eh. So patuloy pa rin ang uh, pagpapaganda ng uh, Esplanade. Antabayanan yung ating uh, susunod na update dito.